Good afternoon mga trigger. Okay, dalawa na yung ating ano, dalawa na yung alien natin. Yan, may dumating na bagong alien na yan. Oh. Cat. Si 80, cat. Yan. So, siya na ngayon yung nagdadakot ng lupa. At si Alien 3 nandun sa kabila. Pupunta natin. Siya yung magbe-break naman mamaya. Yan. So kagabi, isa pa lang yan. Dumating daw ata ng mga banda alas 12. Tingnan natin si Alien 3 andito. Ayun, si Alien 3. Yan, si Alien 3. Dalawa na sila gumagana. Ito yung malakas talaga. Malapit na kami matapos dito. So, tinamaan na namin yung ano doon, yung pinaka-boundary ng ano, ng tunnel sa kabila. So, stop kami ron. Doon na muna kami. Ayun, oh. Banat! Marami kami ngayon dito. So, buhay na naman yung ano, yung grupo ng ano. <laughs> Grupo ng mga alien. <laughs> Puntahan natin yung ano doon, yung pinaka-tunnel. So, ito yung pinaka-tunnel ng ano, pinaka-boundary ng tunnel. May pader. Laki ng bakal. So, hanggang dyan lang muna kami. Pailalim naman kami, pailalim. Pero maraming tubig ha. Marami siyang tubig. So, pag dumami yan, i-dewater na naman natin mamaya. Dumami na ng gusto yan. Habang hinuhukay yan, oh. May mga tumatagas sa tubig. Siguro galing doon sa mga gilid-gilid ng ano, ng mga bato-bato. Bago lang itong ano, operator ng ano, ng alien ng natin, alien ko natin. Okay. Update ko kayo mamaya.
Ang kapal ng wall. Ah, tinitira na ni Jose yung wall. Wall ng ano, wall ng tunnel. Ano kaya nasa kabila niyan? Yung kabila niyan, ano rin yan, MRT rin kabila niyan. Napakakapal ng wall talaga. Grabe. <laughs> Ah! Grabe, ang kapal. May bakal na.
Mamaya tawagin mo na lang si ano yung bato.
Ah, ano, may radyo si ano? Wala akong radyo dito. Ang kapal! Ang kapal! Nahihirapan yung bako, grabe. Kapal ng buhos na to.
Baba natin lahat ng lupa. Check natin yung ano, yung slab ng ano, ng tunnel dito. Yun, hanggang dyan lang yan. Oh, dyan lang yan. Ano na yan eh? Ano na yan eh? Pinaka-wall niya. Hop! O masyado. Baka bumigay yung ating ano, wall.
Ano mo na nga yun, pati nga yun.
Sama na, Gani! Sama mo na to! Sama mo na to ha! Ito area na to! Lipat na muna kaya yan. Okay, good. Sige. Sama na yung banda rito. Oh, ito, rito, rito, rito. Yan, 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 yan. Good. Ayan na, binaba lahat ng lupa dito sa ibabaw. Kasi ano yan eh. Pouring na ng ano, ng, o slab na ng ano, ng tunnel. Okay.